Napahiya na naman si Vladimir Putin matapos mapilitan ang kanyang mga sundalo na umatras dahil sa ginawang matinding counterattack ng mga Ukrainian forces sa silangan. Ang mga Russian troops ay napilitang bumalik mula sa kanilang unang posisyon malapit sa Kharkiv, ayon sa Institute for the Study of War. Sinabi ng ISW na maaaring mapilitan ang Russia na muling pag-isipan ang pag-atake nito sa Donbas kung patuloy na magpapakita ng matinding resistance ang Ukraine. Sinabi naman ng Defense Ministry ng Britain na ang mga ginawang operasyon ng Russia ay humina, ngunit patuloy pa rin na pinupuntirya ng mga Russian troops ang mga pangunahing syudad na nasa silangan. Ayon sa pinakabagong mga pagtatansya mula sa Sandatahang Lakas ng Ukraine, ang Russia ay nagtamo ng humigit kumulang 25,000 mga casualty mula nang sumalakay ito sa nasabing bansa. Sinabi ng ISW ng ginawang counter-offensive ng Ukraine ay maaaring nagpahina sa mga posisyon ng Russia na nasa northeast ng Kharkiv at maaari ding magtakda ng mga kondisyon ang Ukrainian military para sa isang mas malawak na operasyon upang itaboy ang mga Russians mula sa paligid ng nasabing syudad. Ang posibilidad na ito ay maaaring magdulot ng problema para sa mga Russians dahil kailangan nilang palakasin ang kanilang puwersa malapit sa Kharkiv upang maiwasan na magsagawa ang Ukraine ng isang malawakang operasyon at upang maiwasan din na mawala ang karamihan o di kaya'y lahat ng kanilang mga posisyon sa nasabing syudad. Samantala, sinabi naman ng United Kingdom na ang Russian military ay mas lalo umanong humina ngayon matapos bigo nitong dominahin ang Ukraine sa kabila ng pagdoble ng kanilang military spending.
Ayon sa Stockholm International Peace Research Institute, ang military budget ng Russia ay tumaas sa $65.9 billion noong 2021. Ang nasabing budget ay higit sa doble mula noong 2005 na kung saan ang Russia ay gumastos lamang ng $27.3 billion. Ngayon, sinabi ng Ministry of Defense ng United Kingdom na nabigo ang Russian military na ipakita ang kanilang pagdodomina sa digmaan sa Ukraine sa kabila ng pagtaas ng kanilang military budget. Sinabi ng British Ministry of Defense na dumoble ang defense budget ng Russia sa pagitan ng taong 2005 at 2018 at bumili ito ng mga high-end na air assets at iba't ibang mga land and sea capabilities. Mula noong 2008, mas pinatibay ng Russia ang malawakang military modernization program nito. Gayunpaman, ang modernisasyon ng kanilang physical equipment ay hindi pa rin nakatulong upang magdomina ito sa Ukraine. Samantala, mas pinalakas pa ni Vladimir Putin ang kanyang retorika tungkol sa isang digmaang nuklear na nagdulot naman ng matinding pangamba ng isang malawakang pagkawasak. Ngunit ang kanyang pagbabanta ay tinuldukan ng isang eksperto na may mahalagang mensahe para sa mga global leaders. Naglabas ng babala si Russian President Vladimir Putin noong mga nakaraang araw at sinabi niya na kung makikialam ang anumang bansa sa Ukraine, ang Russia ay agad tutugon gamit ang mga ipinagmamalaki nilang instrumento at handa silang gamitin ito kung kinakailangan. Ang nakakagimbal na babalang ito ay binanggit din ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov at anya ang banta ng digmaang nuklear ay hindi dapat maliitin ng buong mundo. Sa isang panayam sa Russian state media tungkol sa posibilidad ng digmaang nuklear, sinabi ni Lavrov na ang panganib ay matindi. Ito ay totoo at hindi dapat itong maliitin. Samantala, ang mabangis na retorikang ito ay iniulat habang ang mga sundalo ng Russia ay nahihirapan at nagpupumilit na gumawa ng isang makabuluhang progreso sa Ukraine. Ngunit si Mark Voyger, isang senior researcher sa Transatlantic Defense and Security Program ng Center for European Analysis, ay hindi naniniwala na ang United Kingdom at Estados Unidos ay nasa isang matinding panganib ng isang nuklear na pag-atake mula sa Russia. Sinabi niya sa Daily Express na siya mismo ay hindi naniniwala na ang Russia, US at UK ay otomatikong maglulunsad ng isang estratehikong nuclear strike sa isa't isa.
Sinabi ni Voyager na una sa lahat, matagal na sana nila itong ginawa kung mayroon talaga silang intensyon na maglunsad ng preemptive strike. Sinabi niya na if that was their choice, they would have done it earlier. At alam na alam din ni Vladimir Putin na kahit hindi handa ang mga Western countries na makipaglaban sa Russia, may kakayahan pa rin ang mga itong maglunsad ng mas malakas na nuclear weapon. Sinabi ni Voyager ng Britain ay may mga strategic nuclear missiles, submarines at iba pa, at gayon din ang Estados Unidos na mayroong sapat na mga nuclear na armas upang pulbusin ang Russia. Idinagdag ni Voyager na kaya ang tanong ngayon ay kung magiging handa ba si Vladimir Putin at ang kanyang rehimen sa isang nuclear na digmaan dahil alam niya na kalaunan ay mamamatay pa rin siya.